Heto na marahil ang pinakamaruming lungsod sa mundo at mukhang nilamangan ng Bangladesh at pinakain ng alikabok ang ibang lugar sa India sa kadugyutan ng lugar. Matatagpuan sa bansang Pakistan, ito ang lungsod ng Lahore kung saan lahar ng basura at ang mukbang kapital ng mga langaw. Ang lungsod na ito ay sagana sa alikabok. Kapag huminga ka ng malalim, para kang nakaamoy ng kilikiling suwabe sa asim. Kung nagtitipid ka sa paggamit ng mask noong pandemic, dito kahit kuripot, bibili ng mamahaling mask dahil kung hindi, makalayasan ka ng kaluluwa mo kung di kayanin ang mabahong amoy na sinamahan pa ng alikabok. Ang alikabok ay isa sa pinakamaraming problema ng mga negosyante sa Lahore. Maya't maya ang pagpag, walis sila ng walis. Gaya ng motor na nakaparada lamang ng isang oras, binalot na agad ng alikabok. Pahinap din sa mga pawisin dahil pag sumabay ang alikabok, pakiramdam mo ay nagpuputik sa katawan. Ang paghinga dito sa isang buong araw ay katumbas ng paghithit ng halos isang kahang yosi. Ang mga langaw mababa ang malipad dahil puro na bilbilan. Sa araw-araw ba naman na buffet? Simpleng imik mo lang dito, isang pamilyang langaw na ang dadapo sa bunganga mo kaya panatilihing magmask. Nakakadiri din ang mga karnehan at isdaan nila, iniiwan lang na nakatihaya. At kung kakain sila ng nakakamay, makikita na ang hugasan nila ay kakulay ng sarsa ng lechon manok. Gaya sa Bangladesh, walang disiplina rin ang mga motorista dito. Sila ang hari ng kalsada. Ang uusok pa ng mga tambutso ng mga kumag na isa ring sanhi ng air pollution. Maririndi ka sa mga busina nila kung tatawid ka sa kalsada ay galingan mo. At samahan mo na rin ng dasal dahil hindi ka sasantuhin ng mga kamote riders dito kung tatanga-tanga ka. Talaga naman nakakabuisit ang paglalakad sa lugar dahil pati daanan ng tao ginawa rin parkingan. Mas priority rito ang mga sasakyan kaysa sa mga naglalakad lamang. Kung gusto mong makaiwas sa traffic at usok, subukan mong dumaan sa mga eskinita. Subukan mo lang kung kayanin mo ang masangsang na amoy. Bagamat maraming maruming lugar sa lungsod, marami ding mga parke na pinapanatiling malinis. Pero mukha pa rin madungis. May basura sa lahat ng dako, ang mga tao ay nakatira na sa basura. Ang mga kalye ay puno ng basura.
Makalat pa sa mga asong gala ang mga tao dito, kaya ang munisipyo nila ay hirap solusyonan ang ganitong problema. Iniiwan lang ng mga taong kanilang basura sa mga bakanteng espasyo. Makikita lamang sa mga gilid ng mga highway. Itinatapon din ng mga residente ang kanilang basura mula sa kanilang balkonahe o bintana. Wala silang pakialam kahit nakasabit na sa bakuran nila ang mga inihagis na basura. Naglipa na rin ang mga uwak. Mistulang food court sa kanila ang lugar. Karaniwan pa sa mga lalaki dito ay ayos lang ang holding hands while walking. Karaniwan lang din sa kanila ang umiinom sa iisang basong nakatali sa pampublikong inuman. Ang mga kable ng kuryente ay pareho lang sa atin na nakatiwangwang. Ang Lahore ay isang lungsod kung saan ang fog ay naging ikalimang season mula Oktubre hanggang Disyembre. Ang alikabok at nakakalason ng mga particle ng gas ay nakulong sa mga layer na malapit sa lupa. Sa ilalim ng impluwensya ng pinababang presyon ng hangin, pagbabago ng temperatura at hangin mula sa kanluran, sa panahon ng fog, ang buong lungsod ay halos lamunin ng mga particle na ito na nakabitin sa layer ng troposphere. Sa taglamig, ito ay umaabot sa tuktok nito. Ayon sa isang ulat noong twenty eighteen ng Pakistan Air Quality Initiative, ang antas ng pollution sa hangin sa Lahore ay nakakapinsala. Sa kasamaang palad, karamihan sa kanila mga bata. So yan, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Hanggang sa muli.